Ayun po, nakikipagsapalaran na po kami dito sa ano, sa tulay na malakas po ang agos. Gisa mo bro. Ang dami. Grabe, huling-huli yan. Hilahin mo agad. Tangay yung ano, pabigat.
Hanap po ako ng panlalaki pero nandito ako sa mga lugar ng pambabae. Ito, coach oh. 300 sa piso. Ito pa oh. Ito, 200 din. 300 sa piso. Ito yung mga uso eh. Mga nakikita ko mga manager ni Elias. Ganito yung ano, manager ni Elias. Ganito yung mga bag lang eh, maliliit. Yan, mapagpalang araw po sa inyo lahat. Ngayon po ay magpi-fishing po kami ni Ethan. Nauna na si Ethan. Dito po kami sa may ano po, Tangke de Guerra. Madilim po ang kalangitan. Sana hindi kami abutin ng ulan. Dito po pasyahan po ang government na paayusin po yung tulay. Ayos po nila para sa mga drainage. Ano? Ba ako rito. Sana dito si Ethan. Kababahalan po ng mga nakarang araw. Ano to? Minsan may mga pira-pira dito eh. Diba? Kasi marami pong ano dito, mga maleta, sobre, damit, mga attache case. Meron dito ano, nakikita ko kulay puti. Ano yun, may maleta dun oh. Ng kulay. Ayan yata tinignan ko dati. Bago pa oh. Nabuksan na po, maleta. Kasi Ethan naghihintay sa atin. Grabe yung kulay ng dahon oh. Kakaiba pang kulay ng dahon. Grabe oh. Kaya ang dahon nito. Kasi nagpintura po dito, nagvandalism. Atan. Ang dami malita dito. Nagtatapon dito mga malita. Dami. Ano? Mga sapatos din. Dito pa yung mga ano siguro gamit. Mga pang-fishing. Tripod. Kung ano-ano pa. Natin. Tubig. Nagkatubig po dito. Pasyal kami ni Ethan dito. Ay, laki. Ayun o, sinasabi ko. Ay, jaguar, jaguar tan. Tatlo.
Tatlo, okay na.
Tatlo. Banata mo. Dito, ikaw, video kita. Ha? Ako na?
Okay na.
Grabe. Tatlong jaguar. Tago tayo. Punta rito.
Ano, tatlo sila.
Kita mo, pakita mo.
Mga kamag-anak, yan po yan oh.
Pakita mo.
Palapit na palapit po sila. Yan, yung may itim na tatlo po yun, yun po yung jaguar.
Jaguar.
Kaso yan po ay mailap pong hulihin. Kailangan po ay hindi po ano, dahan-dahan lang po yung, kumbaga dahan-dahan lang po yung paglalakad.
Mag-anak sila.
Yan, kusa na po silang lumalapit. Yan na po sila. Yan, ayun oh.
Wala nila pa pagkain.
Ayan oh, tatlo. Yan, pagpunta na po sila dyan ay talagang talagang di na po mahuli. Yan, naririnig po nila yung ano, yung salita po natin.
Ano pa? Ano pa?
Parang nakakaramdam po sila. Yan, lumalayo na sila. Bilisan mo bro. Nandun na sa gitna. Habang nagmamadali ay wala na, nandun na sa gitna.
Malayo.
Malayo.
Hindi nakuha yun.
Dito. Dito oh. Ayun oh.
Saan?
Sayang
Hito ako ngayon, wala naman eh.
Hindi, ayun oh, itim.
<laughs>
Ay, tayo dyan natabog lang. Tawa naman viewers natin yan.
Lumayo na yun. Dapat, kasi mabilis lang talagang makiramdam yung ganun na isda.
Dapat pala. Dapat dito pa lang, no.
Oo. Hindi natin alam eh.
Wala natin. Ay, may hito dun. Ayun. Ayun, itim. Ayun, oh. Kita mo?
Tilapia. Tilapia yan.
Dalawa ka sapo. Ayan, sapol. Sapol.
Several yan, sigurado yan. Ay, surprise po natin kung hito po yan. O hito lang ako ngayon.
Ayun, oh. Ayun, paikot-ikot na.
<laughs> O hitong tilapia.
Ikot na. Ay, dalawa. Malaki. Huli pa.
Dalawa ba?
Ay, nakawala na yung isa. Pero may isang huli malaki.
Nakakawala no? Natahian na natin yan na.
Sabi ko.
Nakakawala pa.
Hindi na huli.
Hindi naman siya dumaan dyan eh.
Dito na. Ano yun? Ako, hindi natin nahuli.
Papunta na doon. Ganda pala ng tulugan ng mga aso doon po. Yan po yung mga aso.
Lipat po kami ng spot. <laughs> Na ano lang kami na ano doon sa Jaguar.
Wala na yung jaguar, nagtago na yon. Baka nandun na.
Tago para kasi hito yun, dalag. Yan, mapagpalang araw.
Yan.
Dito kami ngayon Ethan sa puno ng balite. Dito kami nagparking at let's G fishing uli. Ano? Baliting malaki yan. Laki po oh. Wow. Hindi po ito kinakatakutan dito. Nagsisilbi siyang pahingahan. Yan, ganda po ng panahon. Ayan, sinagasa po ng baha dito. At bago kami sumabak na Ethan, tahi namin itong lambat. Tak natin. Mapapalitan na po ito. At tiis na lang. <laughs> Natahi na po namin yung dalawa tulad po na. So pwede na po ito. Maglambat na po kami rito.
Yan po at mamimishing po kami. Ito po yung nangyari sa baha. Dati po ay ano po dito, yung mga malalaking dahon po ay damo po ay mataas. Ngayon ay wala na, hanggang ano na lang, hanggang talampakan na lang po yung malakas.
Lakas dito. Fishing time dito sa rumaragasang isda, rumaragasang ilog.
Ayan no, grabe po ang agos po ng tubig oh. Ayan at maghahagis po si bro. Dami dito oh.
Ayan, sa gilid.
Ayan oh. Kaso lang malakas ang agos. Kaya mo ba?
Diyan. Yan oh, dami oh. Lapitan mo muna. Oh, galing ng ano ah. Hindi na yan maagos kasi ano dyan na yung malaking ano eh. Bato. Ayun po, nakikipagsapalaran na po kami dito sa ano, sa tulay na malakas po ang agos. Ay, nagbabalita, lakay itan. <laughs> Ayan. Malakas. Nahuli mo yung ano ah, yung yellow. Yellow horn.
Sabi ko na.
Na? Sumabit. Ay, may ano pala siya, may kahoy.
Sayang, umang.
Sayang, ang dami. Kahoy ba yan?
Wala natira. Wala na.
Sayang yun ah.
Nakakati dito eh. Parang wire siya ng kuryente.
Dito, ang dami rin dito oh.
Wala natin dyan. Ganda siya.
Kaso lang ang ano po dito ay ano, nahulog pa yung isa. Tayin pa natin yung isa na naalis eh.
Wala natira.
Sayang yun, karpa na lang yung maliit.
Sa pool, nakaangat kasi yung ano kahoy. Ay, yung wire. Ano po, nahuli po, burasi. Burasi.
Burasi. May isang ano dyan na, isang
Ure.
hindi yung natanggalan ng bato. Bato ba? Ang ganda po ng orange oh. Para siyang ano, para siyang colorful. <laughs> Colorful. May iba yung kulay niya.
Puti na. May kaliskis pa pala ka nakuha.
Yan, tinatapon po namin po yung mga nahuli po namin mga maliliit.
Wala kami huli.
Sayang yan, dami. Kaso lang may mga talagang pangyayaring kahit gustuin po nating hulihin, ay di po talaga <laughs> mahuli. At saka,
Kasi ano, gano'n na ano, malakas yung agos.
lakas mo yung boses mo bro, nasa dagat tayo. Ay, sa dagat. <laughs> Nasa ilog tayo. Ay, sa ilog, sa tulay. Oo, dyan, ang dami dyan. Doon sa mismong kahit dyan sa gilid-gilid. Yan oh, ang dami oh. Yan oh. Yun, ang dami dyan oh. Yan sa mababaw na yan. Yan oh. Ayaw niya yatang maingay eh. Yan, hagisan mo bro. Ang dami. Grabe, huling-huli yan. Hilahin mo agad. Tangay yung ano. Pabigat. Yan, ang dami, ang dami. Grabe oh. Andyan na po siya yung ibang tilapia. Malakas. Kaya po muna natin yung timba po dito. O, tignan mo bro, baka maano ka dyan ha. Natangay sa agos.
Malakas yung agos kaya natangay, sayang na naman yun.
Lapit na mamaya.
Na?
Lapit mamaya.
<laughs> Yan o, dami. Yan o, ang dami po dito. Oh. Pansin niyo po yung ano niya, yung gumaganon po yung ano niya, yung pinakapilikpik niya. Ang dami. Sumabit na naman.
Sabi.
Dito kasi ano po, na ano po sa agos, sumasama po yung lambat. Kaya yung mga ibang nahuli po ay nakawala.
Tapos yung mga ano, mga sila. Ano natin mamaya yan.
Ayan. Dami nga nila oh. Ayan oh.
Tayo ko yan.
<laughs> Ang dami. Takpan natin para sigurado. Ayan oh, jackpot na naman si bro. Mas jackpot pa sana kung ano, hindi malakas yung agos.
Dami-dami. Malakas ang agos ah.
Natangay eh. Ilagay mo na sa timba bro para hindi na sila makawala.
Parang nasanay na yung tilapia dyan sa likod natin ah. Hindi na umaalis ah. Baka
Kaya nga eh, doon oh, ang dami, grabe.
binayaran.
Jackpot na naman yan, binayaran. <laughs> Binayaran ba yung tilapia para hindi mo lumayo? Grabe naman yan. <laughs> Dami talaga, tignan mo oh.
Ang dami nga.
Di na talaga ako, din ako nagpupokus sa pagtatanggal mo, nakapokus na pa ako doon no. Sobra pong dami. So jackpot na naman yan. Viral to viral.
Ha?
<laughs> Viral to, ang dami. Tignan oh, lumalapit na sila oh. Ayan oh.
Sana hindi, ano, umalis.
Yan, naalis yan. Kasi malakas yung agos. Hindi nila nararamdaman.
Nakabingi na sila na.
Kaya sasabihin po, ang daldal ko na naman.
Nakabingi na sila.
<laughs> Sabi nila.
Ito, isang may kasya.
Yan, tapon mo yung may gasgas na para mag ano pa siya. Lalaki pa siya. Lalaki pa at magpaparami yung mga anak niya.
Baka magsumbong ah. Baka magsumbong yan doon.
Pagsusumbong yan, hindi na tayo mahuli yan, no. Ang dami po dyan, no. Ayan na, ayan na.
Eh, sana hindi umalis.
Yan, no, di ba? Ang dami. <laughs> Sulit yan. Dapat, ano, bilog na bilog. Para siguradong mahuli lahat.
Nakatabi lang. Oh, pula pa. Nalabas pa yung ano.
Lumalabas po. Kung may susum lang ni Broto, mapapansin nyo po yan. Yung mga yan, mga tilapia yan. Yan o, yan po, yan po, yan po. Di ka na rin mapakali. Excited ka na rin asagisan na. Ala, kusa na lang lumalapit yung mga tilapia.
Yan ba?
Ang dami nila. Kahit dyan ka na lang sa simento, lapitan mo, di na rin mararamdaman yan. Yan, hagisan po ni bro. Ayan po, hagis bro, hagis. Ayan o. Wala, sayang. Wala yung nahuli. Pero may mahuli niya, madayo pa rin. Takpan mo na lang kaya dito.
Hindi nakakawa. Yung dami dito oh. <laughs>
Huli.
Uhuli oh. Sayang.
Ay, sabi na yung ano.
<laughs> Supply. Grabe. Ang dami pa naman.
Sayang. Uy.
Kakawala na.
Sabi na, natawanan naman tayo ng viewer.
<laughs>
Tayo ng marami.
Pero may huli yan. Kaso lang kahit ano, kahit ganun po yung hagis po ay may huli at mahuli kasi marami po dati nakikita natin dito. Ayan po sila oh. Sayang talaga yun bro ah. Nagmamadali ka kasi. O na ano lang. Yan oh, lumalapit na rin yung tilapia yan oh.
Siguro puno agad yan kung ano.
Puno talaga yan. Kung talagang sigurado yung paghagis mo.
Ito,
Bulag siguro yan. Dismayado na si bro. <laughs> Hindi niya nahuli yung gusto niyang huliin na dami.
pag nagmamadali talaga.
Kaya nga mas maganda nga yung ano eh, yung talagang pulido kahit mabagal, sabi nga nila. Yan na, dami, ang dami. Sigurado na yan, may huli na yan. Ang dami din dito.
Mapag talaga naman. Marami kung
Ang laki, may karpa, may karpa. Nakatakas.
takas.
Sayang. Lakas pa ng <laughs> ang lakas pa ng buhaw. Karpa yun eh. Dito siya, may karpa po dito kanina.
Tama.
Ano yun? Mabigat.
Marami yan.
Malalim na yan. Ayusin na lang natin dito pag ano, angat mo. Di ba kaya? Makakatakas yan pag ano.
Sira na yung lambat.
Na?
Sira na.
Sira na ba?
Madali pati yun.
Malalim.
Kain ko na.
Huwilain mo na, ayusin na lang natin dito. Kaya ba, dalawa? Sayang yung karpa, ang laki. Laking karpa talaga yun.
Wala akong lambat. Okay na po ito. Ay, may malaking jumbo naman.
Oh, may mga tilapia na malalaki. Karpa talaga yun. Di talaga ako makaano dun ah. Puro karpa din na sa ano ko.
Ito. Sabi ko po kasi talaga kasi marami mga ano, nakikita. Ito, wala na to. Buko.
Wasak na. Ayan po yung, ay, wasak pala.
Tao. Putol, putol pa.
Putol. At sunod po ay ano.
Putol na.
Dito na po nagtatapos yung pag-fishing namin.
Ay, tayo, kailangan
Di na kaya yan. Ang lakas mo pala no. Talagang na ano mo, nahati mo yung ano, yung pinakano niya. Sayang yung karpa. Ang laki.
Ang laki nga eh.
Ang laki yun. Makikita mo siya sa video mo pag inopin mo. Ang laki yun, sa gilid.
Ito lang yung nahuli.
Ay, dami po. Silver yung mga sinabitan sa bato. Gawa na dala ng baha.
Ayun lang. So may mga jumbo tayong tilapia.
Kajambo naman isa. Wala pong magagawa kasi kung ano yun, malakas yung baha, hindi pwedeng masaway dun.
Oh, mas maganda na yan, no. I-safety pa rin yung sarili.
Ito yung kapalit.
Ayan, may mga tilapia naman. Ayan. Basta ayos yun. Importante ay nakasip yung sarili natin. Kaysa yung lambat ang ano natin ng ano natin sa buhay.
Kaloko-loko, ano ngayon?
<laughs> Loko-loko nga eh.
Ito, puro bato.
Yan ang dami pong tama na tilapia. Oh. Yan po kawawa yung mga tilapia, napuputian na.
Tama. Andito lang sila, oh. Kaya pa kaya ayusin to. Wala ko.
Naputol ba yun? Saan ba?
Nawala yung ano. Nawala yung dito. Pwede na tahiin.
Yan, sabi ko naputol. Yan.
Ayun na, putol pa. Putol na, oh.
Na. Ang laki.
Ito siya, oh.
Yan po, ay di na po pwedeng ano yun yan.
Ayan, at ito na po yung huli at ang lambat po natin ay nasira. Kaya uwi na po tayo. Pero titingnan natin, tatahiin pa namin to. Sige, salamat po sa inyo pagsuporta.
Oh, tignan pa natin yung
Okay na po tayo dito. Solve na. Bili na lang po ng lambat. Siguro mga ano kasi, pag yung maghanap kami ng magandang bilihan ng lambat.
ano.
Sige po.
Oh, dapat bibili pa kami ng bago. Kasi ay sira na po.
God bless po sa inyo.
Ayan.
God bless po sa inyo. Yan, mapagpalang araw po sa inyo lahat. For today's video, samahan niyo po ako kasi pupunta akong Bobo. Kasi yung bag ko, sira na yung zipper niya. Tapos wasak-wasak na siya. Hindi na siya maisara. Kaya punta tayo sa mga original na gamit na mura. Ako lang po ngayon, mainit. Kaya dumaan muna ako dito sa 7-Eleven para bumili ng tubig. Mga 20 minutes po yung biyahe ron. At sana marami pong stock ng mga bag. Yung nagcha-charge ng konti kasi yung battery ko ay 25% na lang. Mga Taiwanese, mga dito sila nagiinom, nagpapalamig yung mga matatanda. Karamihan po sila mahilig sa alak, yung parang mga gin. Tapos dito na rin sila nakain. So tara po, punta na tayo. Pwede na to, makapag-charge tayo. Kasi itong bag ko, wala na zipper dito, tapos butas na. So ang ginagawa ko para maisara, lalagay lang dito siya. Yan. Tapos, ganyan. Yan style, pero bukas pa rin siya. So mabili tayo ng bago.
Ayan, malapit na po tayo. Bundok yan, tapos ito siya sa kaliwa. Ayan po, maliit lang siya. Sa mga dito to siya sa mga factory. Dito na po tayo sa Bobo. Ayan, narating na natin, oh, Bobo. Ayan, maliit lang yung Bobo na yan. Sa may parteng bundok, sa may Taichung po. Pasok tayo. Ni hao. Pagpasok ko po rito sa loob, malamig siya. May aircon na, tapos may electric fan pa. Tapos dito ako nagbili ng relo nung nakaraan. Dati, meron po dito mga relo na ganyan. Ayan. Ito 400. Tapos ito, meron ditong Seiko. Ganda siya. 4,500, nasa 9,000 pa. Yung Tissot nasa 20,000 sa peso. Marami pong magagandang ano, relo. Mga ano pa yun, mga second hand na, mga original. Tulad nito, Calvin Klein pang babae. Ayan. 500. Ito ano kaya ito? 500 lang to eh. DKNY 600. Purpose ko po na pupunta rito, hanap ako ng bag saka kung ano pang makikita akong mapapakinabangan. Po yung ano, mga lugar dito, mga second hand, mga original, yung iba mga brand new pa. Mga ano, mga hindi nabenta o kaya mga lumipat tas umalis na sila, tas hindi na nila kailangan yung gamit. Kaya dito nila binabagsak para ibenta nila. Yan. May mga plancha din dito. Kala ko aircon to, tingnan ko. 1,000 lang eh. Ano to? Ay, hindi. Yung kasing hinanap ko, portable aircon. Para makatipid kasi nagbukas ako ng aircon sa amin. Ilan? 5 beses lang. Eh, nasa 2,000 sa piso pinagbayaran ko. Meron din dito. Kailangan yung may mga stand. Ito, maganda rin to. Tibay. 33 po. 33. Ayan, pwedeng ganyan.
我等下帮你看，等我一下。
Kaso, ang problema, paano ito pagalaw-galaw? Ay, mga ano, mahaba oh. Ang ganda nito kasi pwedeng ipasok to dito sa, pwedeng ipasok sa stand. Kunin natin to, 33. Pang ano natin, pang live.
看这要不要看这种？那就是问死问死。
Computer na TV. TV ba yan? May mga monitor dito. Ayan po. 800. Speaker. Meron din dito speaker. Kaso hindi pa siya ano, yung Bluetooth. Uso kasi ngayon Bluetooth na. Di po ba? Bluetooth ay may camera oh. May mga Pinoy din dito ang kabayan tayo namimili. Ano ba isang tripod?
Ay, jacket, 600. Mga sapatos na rin sila, oh. Kabili na kasi ako sapatos. May mga books din po pala rito. Ayan, mga pambata. Kaso wala yata English. Pag may English, bilhan natin si baby. Ayan, dito naman sa area dito, mga flashlight naman dito. Nauubos din siya, oh. Dami dati dito mga ilaw-ilaw. Isasaksak lang. Ay, USB naman to. Nakaka-addict mamili rito. Ang ganda po, madaming makikita. Kahit di mamili, basta tingnan-tingnan, napakarami. Mga panggamit sa panlaba. Ayan, oh. Mga ipit-ipit. Ayan, ang dami. Ito, yung mga kaserola pa rin. Nauubos talaga eh, oh. 788. Pero marami kaming alam na ano ito eh, sa mga tambakan do sa mga junk shop. 150. Dito yung mga bag. Dito tayo hahanap ng bag. Pang lalaki lang muna kasi matagal pa naman na pang lalaki lang hanapin natin bag. Mga pambabae, mga original po ito. Yung 70 sa peso. Ito, 150 sa peso. Ganda. Ganda. Oh, magandang bag oh. Hello London, 300. Wow. Hindi ko po maipabagahe sa Pinas eh kasi mahal din ang bagahe. Nasa 5,000 sa peso. Bobo, yung product nila oh. Ganda ng pagkakabag. Oh, yayamanin oh. Lagayan ng barya. Yung mga ano dito oh. Ayun, CK oh, champion. 100 lang. Nakakita po ako dito ng CK champion. Kaso ito masyadong malaki. Ang body bag na to eh. Masyadong malaki. Hanap ako ng medyo maliit dito. Pangisda oh. 60. Yan. 60. Pambata dito oh. Pang baby sayo no. Dinosaur. Dinosaur oh. Pang school. Ang ganda. Kano siya? 100 din. Kapay tayo. Ayun oh, pang school niya. Hanap po ako ng panlalaki pero nandito ako sa mga lugar ng pambabae. Ito, Coach oh. Pero ito hindi siya original sigurado. Pero yung pagkakagaya sa kanya, matindi oh. Ano siya, 288, 300 sa piso. Ito pa oh. Ito 200 din. Mga bigati na bag. Ito pa oh, maganda. Ito maganda. LB 48. LBS siya, hindi LB ha, LBS. Hindi Louis Vuitton. Ito Louis Vuitton. Original. Kano? 300 sa piso.
Oh, di ba? <laughs> Saan ka pa? Oh, LG. 300 sa peso. Sabit natin. Kita tayo sa CCTV, kita sa CCTV, ginugulo. Binabalik ko po. Yung mga pang ano, pambarya. Ito yung mga uso eh. Mga nakikita ko mga manager ni Elias. Ganito yung ano. Ayun. Manager ni Elias. Ganito yung mga bag lang eh, maliliit. Ang body bag. 150. Mga ganito kaliliit lang. Kailangan natin. Ay, mga tig 50 sa piso. Wala pa ako nakita. Ito naman pala parang ano na, faded na yung kanyang pagkakablock. So, yung bago-bago naman, faded na. Gano'n kasi pag mga original talaga, faded na pero hindi pa nasisira. So, doon po tayo harap na sa cashier. So, tingin muna tayo dito ng mga di kuryenteng ano, kapapakinabangan. Pang ano, pang kiti-kiti na ano, pag nagbe-breakfast ng bread. Meron na kasi akong initan na nabili rito. Sinasaksak. Ano kaya ito? 188 electric fan lang oh. Po sa may bandang katabi ng mga relo, may rep dito. Ano, 27 lang, maliit. Sanyo pa. Grabe, nakabili akong rep eh. Mas malaki to kaysa doon sa akin, no? Ganda oh. Malaki yung freezer niya. Grabe. Sayang, nakabili na ako. Mabilis itong mabenta rito. Sinend ko kay Ethan. Hanggang biwang lang, ganda. Grabe ano yan. Rep. Wala to, kadadala lang to. Ang dami mailalagay dito. Tingnan po, pag nilagyan to ng tilapia rito, eh, ng karne-karne. Ang laki. Sayang, yung bili ko sa akin, ano, mahal yun sa akin eh. Ito, mura lang. Mas malaki to, ganda. Ayan, dumami na po ang tao ngayon dito. Ayan, mga Indonesia, Taiwanese, mga iba-ibang mga foreign, dami na. So dito po hanap tayo ng ano, mga pang-beauty products dito, mga original na tinitinda. Dito ko rin nabili yung face mask ko na ano, mura lang, 35, pero sa labas pala mahal yun. Nasa 200. Ayan, dami na pong tao ngayon. Nagdatingan na sila.
Ishi, mama.
好，谢谢谢谢。
Ah, thank you.
有空再过 来。
Thank you. Bye bye. Pauwi na tayo. Pamili na tayo. May ulanin, kaso nga lang maliwanag yung ulap kaya hindi tutuloy yan sigurado. Ayan, pauwi na po ako. At ang napamili ko ito, parang bag, Louis Vuitton. Ayan o. Yan po yung napamili ko. Oo, original to. Pero maganda, balat na balat siya eh. Baka mga class-class lang to. So, alam naman yan ng mga ano eh, <clears throat> ng mga mahilig sa original. Pero ako hindi ko alam eh. Basta balat siya na matibay. At may mga code-code yan. Pero hindi yan original siguro. Original man, bahala sila. Basta bag yan para sa akin. Christmas. Papunta na po tayo.